Labis na pagkadismaya at inis ang naramdaman ng mga senador na dumalo sa unang pagdinig sa Senado ukol sa industriya ng online gambling sa bansa, Huwebes, Agosto katorse.
Narito po tayo ngayon upang harapin ang isang salot na sumisira sa ating mga tahanan, nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng ating mga pamilya at kumikitil po sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Ang salot na ito, walang iba ay ang online gambling. Let me say this at the very start. It does not matter whether it is legal or illegal, licensed or unlicensed. Online gambling is destroying our lives. Itigil na po natin ito.
Maging ang ibang senador sa kanilang opening statement ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa.
Online gambling is now a uh, growing national crisis. That is why it behooves us to address this once and for all. And as this is more than just a game of chance, online gambling is a growing menace that threatens the very fabric of our society. Every day, people are not just risking their hard-earned money. They are putting their futures, families, and lives on the line. The lure of instant wealth has already led many down a path of addiction, debt, and despair.
The position of those who are pro-gambling, uh, just like government, is let's regulate. Regulate lang natin yan. Kayang-kaya natin yan. They argue that the gambling business will just go underground. But do we even consider that with technology, ni hindi nga ma-regulate ng maayos, we cannot even keep up?
Sana'y huwag nating gawing tanging sukatan ang benta, ang kita dito sa online sugal kung ang kapalit naman ay lalasunin pala ang pamilyang Pilipino. Hindi dapat ninenegosyo ang paninira ng buhay. Kakabit niyan, dapat tratuhin na ring public health issue ang matinding adiksyong ito sa online sugal. Ayon sa D S M five, gambling disorder is a mental health issue.
Si Deputy Minority Leader Juan Miguel Zubiri nagbahagi pa ng mga tunay na kwento ng masamang idinulot ng online gambling. Anya, may mga natutong magnakaw, magsinungaling at huminto sa pag-aaral. At higit sa lahat, dagdag pa ni Zubiri, ang mga kaso ng paglalaro ng online gambling ay mistulang dahan-dahan na paghuhukay ng kanilang sariling libingan dahil kinitil ang kanilang sariling buhay nang hindi na makabangon mula sa pagkagumon sa sugal.
I relayed a few individual stories of online gambling addiction and criminality to humanize the very real and pressing problems that we are facing because of online gambling. Today, we'll hear directly from some of these online gambling victims themselves. Their voices will remind us that online gambling is not just a policy issue, it is a crisis that destroys families, livelihood, and futures.
We hope that their first-hand accounts will emphasize the urgency of eliminating online gambling once and for all. We have with us a family from Bukidnon who lost their son to suicide after he incurred an online gambling debt that he could not play, pay. He is one of among many Filipinos pushed to tragic and desperate ends because of online gambling.
Matapos makapagsalita ang ilang senador, nagsimula na ang paggisa sa Pagcor at Bangko Sentral ng Pilipinas para malaman ang biglang pagyabong ng industriya ng online gambling sa bansa matapos naman patayin ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS. Si Bangko Sentral Deputy Governor Mamerto Tangonan ibinahagi sa komite na inatasan na nila ang e-wallet platforms na ihinto ang pagpapagamit sa online gambling operators para sa pagtaya sa mga sugal. Ngunit nabuking siya ni Senator Alan Peter Cayetano na hindi buong katotohanan ang kanyang sinabi.
May order na kayo na tanggalin yung links?
Uh, yes, um, Your Honor. Uh,
So, hindi sumusunod sa inyo? Do you have GCash?
uh, yes, Your Honor.
I-open niyo yung GCash mo ngayon. Nandiyan pa uli yung link.
Uh, we gave them forty-eight hours, uh, Your Honor, to take down the link.
So, when, when did you order, Deputy Governor?
Uh, today, uh, Your Honor.
<clears throat> So, can you please, uh, I I know, sir, sa banking, very conservative, you have a very good reputation. Pero please speak very clearly to us. 'Di ba? What you did on July twenty-five, nag-circulate kayo ng ah, proposal sa mga e-wallet at hinintay nyo pa yung kanilang ah, reply. Tapos today lang kayo nag-order. Kasi may hearing today. Be very clear here kasi hindi lokohan tong hearing na to eh. 'Di ba? Sana sinabi ko kanina, "Sir, it took us time and everything, but we're giving them uh, forty-eight hours." Eh sinabi nyo, hindi, you ordered them na eh. Pag binuksan mo ngayon, meron eh. Hindi po ba? Seryoso, pinag-uusapan natin eh. Lokohan ba to?
Ikinatwiran naman ni Pagcor Chairman Al Tengco na napakahirap talagang kalaban ng mga ilegalista dahil maparaan ang mga ito kapag nabubuking na.
Talaga pong ang mabigat na kalaban natin sa pangkasalukuyan ay yung mga illegal. At uh, harap-harapan po, uh, sila yung mga nagbabayad ng malalaki advertisement, maging sa airport, kinukuhang endorser, eh, iba pa yung mga politiko, eh talaga pong mga illegal sila at wala kaming magawa.
Matapos ang mahigit na apat na oras na pagdinig, sinabi ni Senator Erwin Tulfo na nadismaya lamang siya sa kanyang mga narinig.
Kahit illegal online gambling, sir, pwede.
No, we're not. We're not. We're not, we're not happy about it. Kaya nga napagalitan yung mga yun.
Dinidribble-dribble na lang kami. Sus Mariosep naman. Ang dami namin dyan kanina. Hindi uubra eh, kahit anong palusot, kahit anong paikot-ikot. We, we're not satisfied. I'm sorry. We're not really, really satisfied. Pinagbibigyan lang namin because they're, they're saying, maganda naman din dahil sinasabi nila yung revenue na pupunta sa PhilHealth, sa Sports Commission. O sige, nandun na tayo. Pero kung gusto mo i-regulate, i-regulate mo na maayos. Yan yung sinasabi ni Senator Win Gatchalian, yung know your client. Diyos ko po.
Sabi ng senador, ipatatawag nila ang mga kumpanya ng e-wallet platform sa susunod na pagdinig.
Disappointed kayo sa Pagcor and B S P?
Exactly. Exactly. E-wallet, pinayagan mo mag-gambling. Nandun pa, sa ano, may batas pa sila, di ba? Tapos, yung on, maging yung online lending, hindi raw sa kanila. What the? Sino maghahabol ngayon? Eh wala namang police power ang S E C. Sila lang yun. Tignan mo yung mga online, online lending. Tatakutin pa, cyberbullying, they're violating. Pero walang magawa, di ba?
Si Senator Sherwin Gatchalian na ibinuking sa pagdinig ang isang paraan para makapasok sa online gambling site, inamin na labis siyang nadismaya sa kanyang mga nadinig ng pangangatwiran ng mga taga-gobyerno. May pagdududa na rin siya na may gagawing konkretong hakbang ang e-wallet platforms.
Hindi sila, hindi makikinig sila eh. Uh, if you remember, yung e-sabong, sila rin yung promotor ng e-sabong. Uh, hindi sila makikinig. Eh, uh, alam ko yung sasabihin nila na uh, gagawin nila yung makakaya nila. Pero kasi kumikita sila, whether illegal or legal, kumikita sila. Pinakita ko kanina one x bet, illegal siya, pero nakalink rin. No, so, goes to show na uh, for GCash and PayMaya, kita lang yung kanilang inaatupag.
Sa panig naman ni Tengco, sinabi nito na mali na sabihin na palpak ang kanilang regulasyon sa online gambling.
Hindi naman failure dapat kung tatawagin sapagkat meron naman talagang uh, structure, may rules and regulations. Um, hindi ko sinasabing perfecto ang aming rules and set of rules and regulations, pero siguro eh, ang mahalaga eh, merong pinagmumulan, merong mga regulasyon na pwedeng gamitin at kasalukuyang ginagamit para sa industriya ng online gaming.
Ang GCash nagsabing susunod sa anumang ipag-uutos ng gobyerno at susuportahan pa ang anumang polisiya para sa proteksyon ng mga tumatangkilik sa online gaming. Suspendido naman ang lahat ng in-app gambling access sa mobile payment apps at websites. Ayon sa Bangko Sentral, hanggang walang pinal na polisiya sa online gambling payment services. Sa datos, higit tatlumpu't dalawang milyon sa populasyon ng Pilipinas ang sinasabing aktibo sa online gambling.
At ayon sa Pagcor, susuriin pa ang bilang sa katwiran na maaring may mga nagparehistro ngunit hindi naglaro at pwede din na may mga isang beses lamang nagsugal.